Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel, huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel, maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang JomCar. May mga nagsasabi na hindi na daw masyado nabigyan ng mga vlogs ni Kuya Rab ang JomCar. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, pero bago yan mag-short intro muna tayo. Isang JomCar video ang bagong upload ni Kuya Rab na kung saan ay sa una ay kinabahan talaga ako ng bonggang-bongga, dahil akalain mo na aalis na si Baby Carla bilang ka-love team ni Kuya Jomar ang JomCar. Hindi talaga matatawaran ang galing talaga ni Baby Carla sa acting. Ito ang bagong upload ni Kuya Rab sa JomCar na kung saan ay biktima si Kuya Jomar sa isang prank. Muntikan na talagang maiyak si Kuya Jomar dahil nakailang beses na si Kuya Jomar nagsabi na ano to? Prank ba ito? Or totoo? Well, paniwalang paniwala naman talaga si Kuya Jomar dahil napaka-convincing ang acting ni Carla at Kuya Rab. Pero ito lang talaga ang napansin ko sa iyak ni Carla, may ibig sabihin o malalim na meaning dito ko na napagtanto na this time ayaw talaga ni Carla na mahiwalay sa piling ni Kuya Jomar. Bumigay din si Carla at Kuya Rab at isa lang palang prank ang ginawa nila kay Kuya Jomar. Dito nahimasmasan si Kuya Jomar at akala niya na totoo ang lahat. Well, sabi Kuya Jomar magsisimula na ang bagong taon at more exciting pa, more kilig na magaganap sa love team ng JomCar. Basta andito lang kami ang solid JomCar na laging nakasupport sa Team Kalingap at mismo kay Kalingap Rab. At dito na po nagtatapos ang ating short reaction video of the day. Maraming salamat sa inyong panunood mga idol, at God bless everyone.